Sa number 8, nagapabilin nga dako katama ang potensyal sang coffee industry, hindi lamang diri sa probinsya sa Negros Occidental kundi pati na sa bilog nga Pilipinas. Suno sa kay Christian Mark Romay, ang chairman sang Negros Occidental Coffee Council, sa bilog nga pungsod, naga-import ang Pilipinas sa mga 80 tubtob 85% sang ginakonsumo nga kape. Nagakasayuran nga 15% lamang sa ginakonsumo ang gikan sa local production. Pero sa karon, wala pa sang datos nga available bahin sa production kag sa ginakonsumo naman nga kape sa Negros Occidental. Sa pagbukas sang Coffee Fiesta kaina sang aga sa Ayala Malls Capitol Central, ginsiling ni Romay nga isa sa ilang mga tinutuyo ang makapatigayon man sang Coffee Summit para tigayon makakuha sang pat-od nga datos nga mangin makahulugan sa pagsanyog sang industriya. May 22 ka mga coffee shop ang nagpakigbahin. May mga nakaschedule man nga mga talks. Tuyo sang Coffee Fiesta nga magserbi nga venue sa tanan nga mga coffee stakeholders, humalin sa producers pakadto sa consumers agud to nga mataytayan ang anuman nga gap. Ang coffee farmer nga si Rogelio Claridad Jr. ang nangin rank 1 sa 2025 Regional Coffee Quality Competition sa Region 6. Nagasiling nga dako ang potensyal sa coffee farming kag sarang gid ini mangin palangabuhian.
Majority of consumed nga coffee in the Philippines is solubles. That's why solubles is instant coffee.
Ah, okay.
Yes, instant coffee. So, imagine if 95%, 90 to 95% is consumers, I mean solubles, okay? And then 5 to 10% pa lang ang brewed coffee. It means even though ga-mushroom ang coffee shop naton subong, it's only 10 to 5% of the consumption naton. Di ba? So imagine if we change, we have that shift to support local coffees. It's a very big, good nga market and it can change lives of our farmers.
Rejuvenation gid ang amon gina ano gid gina-focusan subong kay gulang na ang mga kape na kay.
Pero sarang gid siya mapalangabuhian ang kape.
Oh, Sarang gid sa mapalangabuhian, ma'am. Kung ato na gid sa tatapos, ma'am.